Guys, magluto po tayo guys ng isda guys. Ito po ay iprito ko siya guys ng ito guys, lagyan natin ng asin. Ang tawag dito guys sa Turkey ay kamsi. Itong maliit. Hindi ko alam sa Pilipinas mayroon ito guys, pero hindi ko kilala guys. Ayan. Tapos maglagay ako ng ang tawag yun, lemon. Lagyan ko ng lemon guys. Ayan. Pigaan natin ng lemon. Tapos black pepper. Para may lasa ang ating isda na kamsi. Tapos garlic powder guys. Yan, lagyan natin ng black garlic powder guys. Yan, para mabango siya at masarap. Yan, i-ano lang natin. Tapos guys, dito guys sa Turkey, ito po ang ginagamit nila guys. Yan. Mag-ano sila, mag-fry ng isda guys. Yan. Ito guys ay wala siya mga ano na guys, mga tawag yun, ang kung sa Ilonggo pa sa amin guys ay bukog, tinik. Wala na siya tinik guys. <laughs> Yan ang pagbili namin ay wala siya ng ano, tinik. Ito guys ay sigurado hindi ka matinik guys <laughs> kasi wala na tinik guys. Kain ka na ng kain. Nasubukan nyo ba guys na mag ano kayo guys, mag fried kayo ng ano, ng isda ay nalagyan nyo ng lemon. Ang lemon kasi ay nagpapatanggal ng langsa yan guys. Kung may siling powder kayo guys, pwede man ninyo i-mix sa inyong ano guys, para mag ano siya, magpula, mag-red ang inyong fried fish.
Ito ay kunin na natin guys. Ay ito ay luto na yan guys. Yan o. Crispy crispy guys. Ang ating isda. Crispy fried fish ang ating ulam ngayon guys. Yan, crispy crispy siya guys. Masarap kasi kung crispy. Yan, ito na guys ang ating isda na crispy fried. Yan, ang sarap guys. Lasang-lasa ng ano, ng garlic powder at saka lemon. Yan, ang sarap guys. At saka crispy. Sarap guys. Tara, kain na po tayo guys.